Ito guys, yung pamahalaang lungsod ng General Trias, Cavite. So ang ganda pala rito, oh. Malawak yung ground nila, oh. So nag-badminton tayo rito sama yung mga bata. And yun, may school dun. And ito yung church, General Trias Church. O di ba may ongoing mass ngayon. And ang ganda ng ground, ang park dito mga lods. At ito, especially itong basketball court nila. Ganda. Yan o, dami nagba-basketball oh. Ang aga pa ngayon. Time check, mga 6:30 AM kami dumating rito. May naglalaro na, madilim pa halos. Ayun. So ganda ng flooring dito. Para siyang plastic na may pagka-rubberized type. Pero kapag ka nabasa ng ulan, madulas to sigurado. Kaya nung medyo umambon kanina, tumigil muna yung laro nila. Pero try natin makipaglaro mamaya rito. Ayun, ganda ng park. Ayan, dumarami na yung mga nagpupunta rito. May mga benches pa sa kabilaan. Yun, oh. So yun, nagbabadminton yung kids and si mami nila. Ayun, so tapos na ang ating papawis rito sa General Trias Park. Alright.